Habang umuulan ang mga puso sa harapan ko, tignan mo ng pagmamahalan. Halika't sumisabang ka ng kaligayahan, taranta. Tayo na nagbuo ng mga pangarap mo at walang sinasandalan ka. Sa tuwing pakiramdam ko'y babagsak na, salamat dahil ako'y iyong sinalo.
Ano naman pag-ibig ng ika'y nakita ko, sigurado ikaw ang napilit ko, binabato sa panaginip. Kaya totoo, kaya ayan ang laging iniisip, pagkat ikaw lang at wala nang ang iba. O binibini ko, kailan ba makakaisa? Tama, kasama ka. Di lang sa matamis na para matamis na panaginip ko, larawan mo palagi ang nasa isip ko.
Hindi mo'y nakapagpagbaba ng anghela, nagpatibok sa puso ko. Ikaw, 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 eh. Ikaw, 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 eh. Ikaw, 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 eh. Ang nagpatibok sa puso ko.
Tandang-tanda ko pa habang magkayakap tayo sa isang lugar kung saan una tayong nagkita. Mga ngiti mo sa akin anong saya. Walang kaba, gusto ko lang malaman na tayo ang tinakda na ng panahon. Wala na makakapigil sa atin ngayon. Ikaw ang matamis na panaginip ko. Larawan mo palaging nasa isip ko. Ngiti mo'y nakakapagpababa ng anghela, nagpatibok sa puso ko. Ikaw, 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 yeah. Ikaw, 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 yeah. Ikaw, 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 yeah. Ang nagpatibok sa puso ko.